Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga nung umaga ay nagpakulo na nga ako ng tubig para makapagkape na. Kaso nga lang nung kumulo yung tubig, nung isasalin ko na sana, napansin ko nga tong thermos namin na meron na naman nga puti-puti sa may loob. Ewan ko kung ako lang ba yung naglilinis ng thermos, pero pag napapansin ko nga na may puti-puti na nga itong thermos namin ay hinuhugasan ko na. Pero hindi ko naman to ginagawa araw-araw, siguro mga twice a month. O, diba? Ang linis na nga ulit ng loob. Katagalan kasi pag di ko tinanggal yan, isasama nga yan sa mainit na tubig na ipangkakape ko. Nilinisan ko na nga rin lang yung loob, isinama ko na nga rin pati nga itong labas. So anyways, kung gusto nyo nga rin pala nitong ganitong thermos, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Mas maganda nga kung sa Shopee video nga kayo magche-check out kasi meron nga ngayon sa Shopee na pa thirty percent off. So pagkatapos ko nga mahugasan, ipinunasan ko na nga rin to, tapos sinalinan ko na nga rin ng mainit na tubig na pinakulo ko kanina. At dahil malinis naman na yung thermos, isasama ko na nga rin sa paglinis itong lagayan ko ng kape at asukal, pero binabaran ko nga muna ng tubig. Yung sobrang mainit na tubig nga, ibinuhos ko na dun sa ginagamit kong sponge.
Malapit ko na maiwan.
Kailangan ko mga kasi.
Winnie! Mommy.
Pero
At habang nagsasalin nga ako ng itlog dito ay magsha-shoutout muna ako. Shoutout po kay Johnny Lee Campado Lloren Bisinga from Surigao del Sur. Shoutout po kay Mami Jess, kay Miriam Calahete Ubaldo from Camarines Norte, kay Riza de Guzman Cebrero from Tacloban City, kay Rachel Figueroa Sevilla from Tarlac City, kay Mitch Arizala, kay Richie Ugacho Mira from Muntinlupa City. Lastly, kay Yam Alamada from Davao de Oro. Shoutout po sa inyong lahat. Yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!